Hello guys, dyan po kami bumili ng refrigerator ni Mama kasi magdo-donate po ako ng tagi-isang ref sa Sitio Pawa at sa proper po na daycare center. Kasi nga po um, may kunting blessing po tayo at ito po ang isa sa napaka-importante na pangailangan ng ating daycare center kasi meron po, po silang feedings kaya para may paglagyan po sila ng karne, gulay at iba pa. Yan po yung Sitio Pawa. At yan rin po yung proper ng daycare center. Good morning mga pare, maaga po kami gumising ni Mama kasi alis po kami at bibili po kami ng ref. Ayan po yung mama ko na napaka-supportive. So guys, kailangan po natin kumuha ng ticket po. Ayan po sa halagang fifteen pesos. Ayan, shoutout po kay Uncle Steven at kay Uncle Itik Mariano. At dyan po tayo sasakay ng bangka papunta pong Caticlan. Ayan, pupunta na po tayo sa loob kasi kailangan natin guys baka maubusan tayo ng upuan. <laughs> So yun na nga guys, six A M po yan, umaalis ang bangka papuntang Caticlan guys. Eh, nakikita niyo po yung Carabao Island guys. Ang ganda ng view guys. So yun na nga yung mama ko sa unahan. At syempre medyo malakas po yung alon pero safe po ang lahat guys. Yun na nga guys, nakarating na po tayo sa Caticlan. Ito po yung port ng Caticlan guys. Dito po dumudungka. Ayan po yung fast craft ng Hambil guys. Social na po yung Hambil.
So yun nga guys, success. At dito kami nasa Caticlan ni Mother Earth. At pupunta na po kami sa bilihan ng ref. Excited na po ako guys.
Yun na nga guys, at masama po yung panahon dito. Yun may rainbow at naghanap po kami ng makakain. Yun na nga, nakakita na po kami ng makain. Kumain muna kami kasi gutom po kami. Ayun si mama, kailangan namin kumain bago bumili.
So yun na nga guys. Um, parang iyak ako. <laughs> Opo, so kumuha po tayo ng ano, Vivo.
Sino magamit ikaw ng bala? O sana all.
Um, gift ko ngayon twenty twenty-four. <laughs> So mamaya bibili po tayo ng ref para po sa daycare namin, sa Pawa at sa Proper. So unahin ko muna yung cellphone ko.
Shout out ano dyan nag-open cellphone.
Ayan, shout out sa kanila.
Oh.
Siyempre sa akin, sa Charis. Or Vivo. So guys, ano lang naman siya, mura lang naman siya. twelve K.
Carry carry mo.
<laughs> Kiri mangutang. <laughs> Shout out sa akong friend, oh, gwapa oh.
O, diba?
Hi.
Shout out sa taga-Hambil, mga Umambong family.
<laughs> So guys, ito na yung bagong cellphone ko. Ayan. Regalo na to. Vivo Y thirty-six.
Vivo Y thirty-six.
Pagkatapos namin ng bili ng cellphone, ayan, pumunta kami ng Imperial Appliance Plaza dahil mura po dito mga bilihin dito guys. So yun, magbubukas pa lang sila guys at nag-aantay po kami sa labas. So yun na nga guys, si mama na yung pinapili ko guys kasi si mama po yan, doon po siya nagtuturo sa Sitio Pawa Daycare Center at dalawa po kasi ang school, ang school sa amin ng daycare center guys, sa proper at sa Sitio Pawa. So yan, yung napili namin guys, ang gusto namin yung sakto lang po yung laki kasi paglalagyan na po ng karne, gulay at iba pa.
Yun na guys, nakabili na tayo. Tatlong ref po yung binili. Isa kasi sa bahay guys. At ang isa ibibigay natin sa Sitio Pawa Day Care Center at sa proper. At maraming salamat din po sa kanila kasi may libreng pahatid guys. Pero may bayad naman guys. <laughs> Mabuti nga mag maganda yung sasakyan para safe yung ref, para hindi masira. So medyo malubak-lubak pa nga guys. So, at umulan talaga kanina. Ayan. Yun na nga guys, inaantay na po ako ng bangka. Ako na lang po hinihintay nila guys. Ayun po yung mga crew. Mga pare ko yan guys. Alam mo yun ba? Ayan, si Mamang Driver. Thank you Mamang Driver sa paghatid.
Thank you, Gid. Hi, pre! Say hi to my vlog! <laughs> Gina-nervous ako. Dana! Hey. Thank you, good sir. Sa ulitin. Social. Special talaga ako, guys. Hinintay talaga ako. So, andito na. Dala na namin yung ref papuntang Hambil. Ayan. Ako yung last na hinintay. Ma.
Nakarating na tayo sa Hambil guys. Yan po yung port ng Hambil. At madami pong pasahero guys. So, yun na nga. At bubuhatin na yung ating ref. Oh, nakikita nyo guys, mahirap guys ang trabaho ng crew. Pero thankful ako. Shout out kay Maninoy Mando yan. Maninoy ko yan guys. Sipag-sipag yan at mabait. Tropa ni Papa yan guys. Ayan po yung tindahan namin guys sa Punong Talisay. Ayan, tindahan ni Mama yan guys. So, hinatid talaga banda sa tindahan. Kaya thank you talaga sa kanila kasi iniingatan nila yung ref. Ganun sila ka maasikaso at maalaga sa mga pasahero guys.
Good morning. Good morning, guys. <laughs> Good morning, B. Kami ang kita na papislit. Good morning. Good morning. <laughs> Good morning. Hi.
Yun na guys, may pa-spaghetti si Kagawad. Charing. Um, thank you po talaga kay Tita Loy na sa pag-sponsor ng spaghetti guys. Kasi alam niya kasi na magdodonate po ako ng ref. At bago ko ibibigay yung ref ay may pakain muna na tayo sa mga estudyante guys. Ayan po ay mga magulang na napaka-supportive at matulungin kay mama. Na, napaka-supportive talaga yan sila guys. Yung mga bata guys, ang babait guys. At sobrang saya talaga ng mga bata guys. Sigurado mabubusog sila. So may pabigay tayo na kunting Candy lang guys. Ayan, kay Tita Louie na pa rin nabigay yan guys. Ayan, tag-iisa sila para pantay-pantay guys, para walang mag-iiyakan. Charing. Yay! At yun na nga guys, ang saya-saya ko. At syempre, inaayos na yung kusina guys ng daycare. O diba maganda na yung kusina ng Sitio Pawa guys.
At ito na guys yung ref na i-donate natin at may gagamitin na sila at may paglalagyan na sila ng mga karni, gulay, isda at iba pa guys kasi may mga feedings po sila guys para sa mga bata guys. Ayan. Thank you kay God kasi may blessing tayo. Ayan, salamat sa mga magulang at sa mga bata. Maraming salamat.
Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!
At ito na naman guys ang isa na ref na ibibigay natin sa proper daycare center.
Mm,
Ayan po si Kap niyo naka-green, ang aming napakasipag at supportive na kapitan. At yan naman si Tanod. Abo, ayan ang tanod namin nagpugi. Ang bata-bata pa ay um, ayan, shout out kay Paring Jupiter. Ayan. Mm, si Tita nanimbang. <laughs> Kinaya talaga ni Paring Jupiter magbuhat ng ref. At syempre yan, gano'n talaga si Kapitan, umalalay talaga guys. Gano'n talaga yung kapitan namin, napaka-supportive guys. Ang saya rin ng kapitan kasi um, maibigay na natin yung isang ref sa daycare. At syempre ako, sobrang saya ko kasi may gagamitin na yung daycare center dahil isa sa pangailangan talaga to ng daycare kasi may feeding program po sila kasi kailangan yan guys.
Shout out kay Ma'am Agnes at siya po yung nagtuturo dito sa proper ng daycare center. At ang saya ko kasi maibigay ko na yung ref guys kasi may gagamitin na sila. Yay! Thanks God sa blessings.
Mga umaayaw kita.
Ito sa Dan, dan, dan.
Ayan. Oh.
Wow!
Ay.
Salamatan po.
So, ay mga balon ninyo, thank you Kagawad. Thank you po sa imo nga ano ano ganyan ano yan sa imo nga kani o, sa imo nga sponsor.
Thank you.
Sa imo nga donate sa amon. Thank you, thank you.
You're welcome.
Dali lang, dali lang.
Tama, pwede yan. Para sa Yun na nga guys, at naibigay na natin yung ref sa Sitio Pawa at sa proper Combot sa Daycare Center at natupad ko rin yung isa sa pangarap ko na maibigay. At thanks God kasi nagkaroon po tayo ng konting blessing at na-share din natin kasi yun ang isa sa pangailangan ng Daycare Center guys kasi meron po, po silang feedings, may paglagyan ng karne, isda, mga fresh milk at iba pa. Yun na nga guys, huwag kalimutang i-like, comment, share, and don't skip ads guys. Bye-bye. Thank you for watching. Mwah!